Hi guys.
Ano mo, babububo doon tayo. Sige yung kapatid mo, basahin mo daw.
Mama! Tara, mama! Tara dun sa may ano, dun sa may dun.
Ito, takod.
Ayan.
Kailan ba ko dun pupunta? Wala.
Mamayat nagsisisid pa si tito mo.
Libre lang swimming pool dito. Magdadala ka lang ng kaldero at kanin.
Wow!
Ma?
Dati kasi, ang lawak niyan hanggang dito. Ang lalim niyan, simula dito. Lalim. Tapos dito kami nagsisipagluto.
Na. Ayos lang sa akin ubuhin na, huwag lang may halong sipon. Ano? Maganda yung ano.
Ano, tapos na?
Nakatimon-timon ng mga bato. 1 minute. Hindi mo nahalata.
Oo.
Ano?
Hirap din ang mga ngawit dito, ano?
Yung mga bato. Oh, ano pa?
Ano sistema na pangangawit dito?
Eto, liguan talaga namin to dati. Pagkatapos pagka may mga chicks na mga dayo, doon ang silipan namin.
O sige, ikwento mo.
Nambubuso kami.
<laughs>
Doon kami nambubuso sa may batong yon. Kung ano naman, hindi naman doon, dito. Kasi ang mga bisa noon, natural doon at saka dito. Kaya nakapwesto na kami noon para mamboso.
Isa po itong interview sa maninilip noong panahon. <laughs>
Dali mo. Ma.
Ah.
Malalim?
Ma!
Ayun naman, merong first timer.
Pusa ko ay.
<laughs> Tapos ari po, ngayon lang nakakita ng niyog, dala-dala at kukunin daw ang tubo.
Anak po yan ng Mambubugnoy sa Quezon. Nakapunta ng Camarines Sur, akala niya pwede dito ang mangbugnoy.
Tarantado ko, babato niya.
<laughs>
Ganda dito ng cameraman. Kanina parang naka-iPhone.
Mababaw pala rin eh. Mababaw na pala rin eh. Dati malalim. Hanggang dito yan, no? Malalim. Kaya tayo kumuha yan. Siguro gawa ng pagbaha, ano? Ay, mga bata ngayon, niluluto lang. Ikot-ikot na.
Anong salita?
Malalim dyan? Ay, ampos tao yata.
Oh.
Malalim mo, ho.
Malalim? Ala.
Malalim mo.
Hindi pa ampos ang paa?
Naabot ko, ampus ako.
Ay, di ang lalim.
Ano nga si Papa Mama?
Kaya mo na. Lumubog ka na. Sukatin mo kung tutulog ka dyan, oh. Lalim? Kaya mo? Lalim mo na.
Hangover pa yan.
Para kay mama, dok.
Sige na. Huwag ka sa malalim, ha?
Wah, baka malunod si mama. Malulunod yun, kakapitan mo.
Hindi pwede ka na, malulunod yun.
Kapag nakatawid ka rito, mababaw na. Dito, oh.
Si Banso.
Malalim dyan.
Laki na baka tayo. Pumunta ka rin ka man dyan. Kaya kaya mo.
Langoy aso.
O ano? Kaya mo? O doon lang, doon lang, doon lang. Oh, galing na ako. Ang galing maglangoy. Oh.
Hoy, Odel! Ayan na ba?
Ah, oh, kilala ko dito. Ang lalim dito.
Abot, hindi ako pwedeng kumarga pag hindi ko abot.
Umisa ko video.
Oh, tunaw na yelo. Ano ba nangyayari sa
Hangover.
Ay, na, bigyan mo.
Ay! Nadumihan sa ang bitis.
Tara. Ate, pauna kami!
Saan ka napunta?
Ano, ina?
Doon, sa kabila. Oy! 1, 2, 3!
Saan ka napunta?
Doon nga sa kabila.
Hindi ako alam.
Oh! 1, 2, 3, go!
<laughs> Ang daya ni Junjun.
Ha?
Naglakad dito.
<laughs>
Naglakad na yun. Naglakad pa yun.
Talo!
Patubig mo aking ano? Pahinga ma.
Reason!
Wala, talo ang dayo!
Ah,
Pagsisid, talo ka!
Panso! Doon mo, yun ang mahita ko. Yun ang mahita ko. Doon mo yung utos.
Yung mga kalawang, oh.
Mamaya ayo, tanggalin yan sa may kalawang. Huwag mo naman dyan. Ano naman dyan?
Tangina si Bansot. Malot. Bansot, may mansanas ka ah.
May bibi, atalis ang kalawang.
Bawasi, ang mansanas mo. May mansanas pa pala ay.
Ginabarin mo yung damit mo.
Mansanas bagang
Ha?
Ubarin mo.
Anong lasa, aye?
Tatalian ko, lalagyan ko nito yung cellphone.
masarap.
Masarap.
Lasang mansanas ano?
Ano ba yan? Apple ba yan?
Apple ano?
Apple yan?
Hindi.
Apple yan. Apple dito sa bundok.
Apple coconut.
Ako pa ba?
Bakit may daan dyan? Saan yan?
Papunta nga dun sa turo-turo, shortcut. Pumarito kayo, sumunod kayo sa akin.
This way, tuturo, turo. Sobrang lalim nun.
Hindi, kasi lalim lang nung isa. Doon.
Lalim na naliligo.
Oo. Mamaya lang.
Parang ba ito?
Basta tuloy-tuloy lang yan. Ah! Na kay Ate Jeline. Na kay Ate Jeline. Ano yan?
Maganda yan.
Ito.
Tapos, kuhain.
Gagamba, hawaki. Hawaki ito, bidyon mo ko. Gagamba. Titingnan natin.
Ano, tita? Gusto ko yung gagamba. Sarap ano na?
Wala namang gagamba eh.
Tatanong ko pa tito para magkatubo din. Ano? Ano, ang sapot.
Daan dyan na dyan tayo.
Papunta dito.
Ah.
Dadadadaan.
Oo.
Dago sa part ng papuntang turo-turo.
Ito ang lagusan.
Papuntang turo-turo.
Papuntang turo-turo.
Nasaan yung damit mo?
Ay ate.
Ayusin mo naman pagbibidyo niya. Eh, dito dati nakakakuha ng mga buko, oh.
Eh, daw ganyan daw eh. Gaway eh.
Ay, ganito pala, ganito pala. <laughs> Ganito pala, eh. Kahit kanina dyan yun, may shortcut naman papunta rito. Na hindi tayo dadaan dun sa may tagbangan.
Hindi tayo maliligaw dyan.
Diyan nadaan?
Hindi tayo maliligaw, ma.
Saan?
Yan.
Saan tayo dadaan?
Oh.
Dito na.
Pala ko. Ano?
Tayo maligaw dyan.
Takot takot to.
Pwede nga dito ah. Ano?
Turo-turo yan.
Oh, turo-turo. Turo-turo. Sabi po no, no?
Pwede dito magturo. Yung mga
Ba't ba tulo-tulo ba ka?
Tabi-tabi puno, no?
sikat eh. Ito ang agyan.
Mga ba tinawag na turo-turo yan?
May natulo-tulo kasi dati na tubig galing sa bundok. Hindi ko lang alam ngayon kung meron pa.
Hindi na yung turo-turo.
Ah, anong video mo yan? Hindi mo na.
Tulo, tulo.
Kaya tinawag na turo-turo. Ang Bicol sa tulo ay turo. May natulo-tulo kasi, o di turo-turo. Nagaling sa bundok dati parang falls.
Eh, ba't yan napaus?
Kaso ngayon, gawa kagabi.
Ito yung bakit tayo pumunta dyan ng ating purpose dito.
Gawa kagabi kay Eh!
Ah, yan. Ang hirap naman ng daan eh. Oh, ano, madadapa ka pa. Hirap ng daan dito.
Hi! Welcome to Turo-Turo.
Adang, ganda!
Hi! Welcome to Turo-Turo. Ayan.
Ganda, lalim! Mama, ikaw na mag-video.
Mama, tatanim ko.
Dati nga noon.
Mama, tatanim ko to.
Ngayon, wala na yata.
Tatanim ko to, ma.
O, bahala ka.
Oh, yan, ay, ano?
Tandaan, tandaan na yet, para mapasit lang. Ay, tandaan na kapag
Ha?
Wala na natulog.
lakad.
Ano?
Oo.
Meron na ano?
Babaligo ka dyan.
Dito matigay!
Huwag ka dyan. Wala kang dadaanan dyan. Ay, natalon.
Lalim yan.
Okay, Joy.
Eh, dyan oh, sa iba, mababaw lang yan dyan. Tapos tatawid ka dun sa kabila. Dyan ka nga matututo eh. Kasi maikli lang. Oh.
Ano nakita?
Ha? Katmon. Oh.
Inaano niya?
Yan, katmon niya. Pwede yan kainin. Testingin nyo.
Balatan mo akin.
Malalim!
<laughs>
Uy, lunod yan. Ma, paano ko siya tumalon doon?
Ay, kukuhain ni Papa mo.
Lamos. Meron kayo di. Ano? Te, meron kayo yan.
Dati kasi dyan, galing sa bundok, may natulo-tulo dyan, pababa. Ngayon, dito, dyan. Ngayon naman ay wala na.
Sobrang lalim ano ma.
Pero malalim pa rin siya. Ang lalim niyan.
Ano bang ewan sa inyo? Oh!
May bayad yan.
Wala naman yata. Ayan, may, ay oo nga. May mga kubo-kubo nga. Para pag nagpipiknik, o ayan. Mayroong kainan. May lamisa, ano? Ayan o, ang lamisa ay bato. Oh. Nasa taas.
Open up na.
Ano to? Virgin Forest. Ano?
Ay, no, mababaw lang yan dyan, ma.
Oo.
Oo, dyan. Mababaw lang yun dyan.
Dito tayo.
No, no. No, ang lalim yan.
Guys, meron tayong ano, itatry na hanapin. Yung hinahanap ko dati noon, bata pa ako, yung mga shell. Malalaki siya, sobrang laking shell. Basta mamaya, kapag nakakita tayo, papakita ko sa inyo. Dito yung nakukuha sa ano, sa mga dahon-dahon at saka mga damo-damo. Tabi po. Ay, ayun. Yung ganto, guys. Pero ito'y walang laman, oh. Ganto, oh. Ganyan, oh. Ayan, oh. Wait! Hoy, wag na kayo sumunod sa akin!
Ate, pwede ka maligo?
Tayo na. Diretso na ako. Diretso ako.
Mamaya. Paano ko ito ikulong? Paano ko ito ikukulong? Doon, sa may timba.
Isa pa, isa pa, isa pa. Ayaw mo na?
Malaglag to yan, malibot yan.
Malulunod doon, ay hawak kita ay. Na ito lang si Papa. Na ito si Papa. Si Papa mo. Tara, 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 tara. Oh. Alabo, no? Dave!
Doon na ta.
Emil! Pupunta na, diyan ka na kaya.
Hindi ko maglangoy, pero ikaw maglangoy.
Kaya ko naman magpalutang eh.
Talaga dito. Oh, dami ko na nakita dito.
Mama, mama, binibinsit yung kapag
Leo, ate.
So, dahil bida-bida tayo, makikidive din tayo.
Ayan na na.
Nababano sila dun sa tunog ng kuliglig.
Kuliglig yan, ma.
Oo, ganyan nga pag virgin forest. Pauwi na kami.
Sa dam muna ako.
Parang kulot ang buhok ko.
Sa dam lang muna ako. Mama, sa dam muna ako. Ha?
Ay, salamat. Ay,
Oh!
Huwag ka tatapak sa bato. Oh, hugasan mo mamaya ang puti sa tubig.
Dinig na dinig ang kuliglig.
Ayoko na ko ano. Ayoko na sugat lang. Nabalik na ako.
Wait lang laang, oh.
Ayoko na. Parang may ano. May
Pagdating, kakain.
Oh, galing. Dito na lang tayo.
Ha?
Ikot lang pala tayo kami kanina.
Oo. Tapos dito ulit tayo dadaan. Doon na tayo lalabas sa isa.
Sige. Tulog. Sa may ano na, sa may dam.
Hindi. Doon sa may tinawiran nating una.
Ito ko yung pandaan.
No. <laughs> Ay, kuha! Kuha sa video.
Pogi naman.
<laughs>
Makarway. Makarway.
Mama, ba't kaya mas madami, mama? Mama!
Oh.
Mas madami naliligo sa turo-turo kaysa dun sa ano.
Ay, gusto nila doon eh.
Oh, hindi natin alam ang daan dyan.
Diretso nyo yan. Nung bata pa nga ako, naglalakad ako dito mag-isa. Oo, pauwi. Tapos, may nakasalubong ako matanda.
Yung matanda, nung tumawid, ay hindi, nakasunudan ko pala. Nung tumawid yung matanda, nakita ko nakaangat yung paa.
Hala!
Hindi nasayad sa, diyan.
Saan ma?
Hindi nasayad sa ano, sa tubig puta.
Sa tubig.
Takbo ako pabalik ay. Oo, hindi niya ako nararamdaman. Nasa likod ako, malanda. At takbo ako pabalik ay.
Ito daan talaga ito, malaki ng tabang.
Oo, bata pa ako daan na to.
Siguro ano, ayaw niya mabasa ano.
Oo, may saan anting. Bata pa ako, yung naglalakad ako dito. Magaling doon, sa labahin na yan, labahan doon.
Baya-baya niya maglakad dito mag-isa.
Dilim ano?
Hindi, kahit na talaga.
Walang ganito na ito, hindi. Hindi ito tinatabasan.
Hindi. Hindi ito tinatabasan.
Mama!
Dito ate maganda manghilaw mamaya.
Oh, ano ito?
Hindi oh. Doon oh, sa pagtawid pala. Yun.
Pag hindi mo gamay yung lugar, nakakatakot.
Yes, kabisado ko ere.
Ah, may saan ka dyan mapasuot.
Bansot!
Hindi, doon lang sa tabing ilog lang. Nalapit sa tabing ilog yung paggabi.
Doon sa may ano?
Diyan ah, sa bungad. Tapos dati ito ate, nangunguha kami ng ganito dito oh. Dati, yan oh.
Din ano nga yan ah.
Kinukuha namin yan, yung matatabang yan.
Doon ka lang.
Ang talbos niya, kinukuha namin.
Ginugulay ano?
Hindi ah.
Alin?
Ina ano?
Ayan oh. Ayan oh, yung talbos na yan na matataba.
Ina ano?
Nilalaga namin pakain sa baboy. Ayan, yung mga anong yan.
Ah, kala ko yun, doon ka lang.
Ayan oh. May dala kaming sako ni Jimmy, tsaka ni Kuya Jun. Tapos pinupuno namin yung sako, kinukuha namin yan. May dala kaming cutter. Tapos ay isang sako na uwi na.
Wala dito ang ano ni? Pako.
Ito yan oh. Pinapakain yan sa baboy. Nilalaga.
Ayos, ang ganda ano pala. May surkata naman pala ay.
Oh. Diyan yung unang tawid natin ah.
Ay, oo dito, o ano.
Oh. O di na tayo dumaan doon sa may nagpipiknik na bata.
Ay, dito sandali.
Yan oh, yan layo na yan. Nagliligo din kami dyan.
Ay, mama, ano naman tuloy tayo na doon?
Ha? Hindi, dito oh.
Wait na.
Aray ko.
Mama.
Daddy, punta kaya.
Sadam muna ako, mamaya. Sadam muna ako.
Oh, antay.
Ah, na na pala sila. Ito din po nung ito. Tagal na nito. Bata pa ako. Laki na ano. Oh, oh, oh.
Maintay pa kami nung nag-iintay.
Ha?
Sabi ko, dahil na natin, gutom ng mga bata. Buti na lang, nag, ano na tayo?
Nasaan na pala sila?
Ayun, baga.
Oo, po kayo ba?
Ano si Jimmy?
Baka nagbabanlaw.
Meron dumaan. Kala ko naman kaya dumaan. Ano?
Iya, yung sabunan, liligo dyan si Papa. Ay, Oo.
Nandiyan si Papa?
Ang sarap. Ng ganitong buko. Pag dito, ganda ng mga
Mas maganda naman ba kala Lola?
Ang ganda ng...
Tahimik, walang katao-tao.
Dito dati, ang ganda ng tulay dito ate, yung nauga. Diyan. Oo, yan. Simula kasi na simula na maging kalsada doon sa ano, sa Mambulo, naputol na yung nung masira na, ha?
Sadyang ginibanan nila, ano? Hindi na ito Nakakatawid yan ninyo on. Sadyang ginawan o
Ginawan talaga, tapos may tubo dyan na dating malaki, sobrang laki, yun yung pinakaano ng ano, boobs. <laughs>
Matahalam po, te. Ay, ugasan na nito ni Chinilas dito.
Ito ang pinaka ano, oh, mga ganyan, oh, malalaking bakal yung pinaka ano ng ay, oo.
ay, parang katulad din ng hanging bridge. Ano ni?
Oo. Akin na yan towel, magbanlaw kayo dyan sa ano, sa dam. Akin ang towel. Ako ay mga biya. Ang dumi-dumi na natuloy. Magbanlaw dyan sa dam, dali.
Ate, iwanan mo daw yung sabunan. Ate, iwanan mo daw yung sabunan.
Kaya nga magbabanlaw nga dyan sa may dam. Banlaw na lang ha.
Parang. Eh.
Ay, dito ka.